Iginiit ng Agriculture Department na paigtingin nila ang pagbabantay sa mga trader upang maiwasan ang hoarding sa sibuyas na nagdudulot ng pagtaas ng presyo nito sa merkado. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Tiniyak ng Department of Agriculture na nakahanda silang umalalay sa mga magsasaka, lalo na pagdating sa bentahan ng sibuyas. Kasabay na rin ito ng pansamantalang pagpapatigil sa importasyon nito na maaaring tumagal hanggang Hulyo. Ayon kay DA Assistant Secretary and Spokesperson Engineer Arnel de Mesa, lumaki ng 40% ang production area ng sibuyas dahil marami anyang naengganyo na magtanim nito dahil sa ganda ng ani.
Nung galing kami ng Nueva Ecija, last year it was only 7,000 hectares. Pumalo siya more than 10,000 up to 11,000 hectares yung tinaniman ng sibuyas. Dahil nga na maging naganda yung presyo ng mga nakalipas na panahon.
Kaugnay nito ay sinigurado ni De Mesa na matutulungan ang mga nagtatanim ng sibuyas sa pagbebenta at pag-iimbak ng kanilang produkto para matiyak na mababawi ng mga ito ang kanilang mga pinuhunan.
Tutulungan natin sila on the marketing side. So yung marketing linkages, market matching, at matulungan din natin sila sa storage, 'di ba, sa cold storage. Kasi hindi naman lahat yan ay ibebenta agad. Yung iba dyan kailangan i-store para magamit natin sa mga susunod na buwan.
Samantala, nilinaw rin ni De Mesa na babantayan ng DA ang mga local traders para maiwasan ang hoarding o pag-iimbak ng sobra-sobrang sibuyas nang sa gayon ay maiwasan rin ang pagsipa ng presyo nito sa off-peak season. Alinsunod na rin sa direktiba ni Secretary Laurel Tiu.
Nakita niyo nung pumasok si Secretary, ang gusto niya makita talaga is yung accurate and real-time data. So isa yan sa mga gusto niya makita na datos, na dapat tama, sigurado, accurate, real-time. Yung gaano karami yung harvest, gaano karami yung pumasok sa storage, yung lumabas, ganun.
Samantala, bukod naman sa pagtitiyak ng ahensya na maganda ang produksyon sa agrikultura sa pamamagitan ng suporta nito sa mga magsasaka pagdating sa production inputs, mechanization, irrigation, storing at iba pa, isinusulong din nila sa bahagi ng regulasyon na magkaroon ng mga polisiya sa usapin naman ng importasyon sa bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Samantala, kaugnay niyan, nagdeklara ngayong araw ng state of calamity ang bayan ng Bulalacao sa Mindoro. Ito'y dahil sa nararanasang epekto ng tagtuyot sa lugar dahil sa El Nino. Ayon kay Bulalacao Mayor Neil Villas, nasa 300 ektarya ng taniman ng sibuyas ang apektado, kabilang na riyan ang nasa 500 ektarya ng palay. Aniya, nasa 60 million pesos na sibuyas at 25 million pesos ng palay ang halaga ng danyos dahil dito. Dagdag pa ng alkalde, pagdating sa taniman ng mga sibuyas, nasa 200 pamilya ang apektado. Aabot naman sa 300 pamilya ang apektado sa mga napinsalang taniman ng palay.